Sunod-sunod ang mga kasong isinasampa ng Independent Commission for Infrastructure o ICI laban sa mga personalidad na sangkot sa mga maanomalyang flood control project. Pero marami pa rin ang tila nababagalan at nakukulangan sa mga aksyon ng ICI. Para pag-usapan ito, makakausap natin live via Zoom ang law professor at convener ng 1Sambayan, si Attorney Howard Calleja. Attorney Howie, magandang gabi po at welcome back sa Arangkada Balita.
Thank you, Niña. Thank you, Jack. Good evening sa inyong lahat. At siguro sabay ko na rin dyan na tayo rin po ang spokesperson ng Trillion Peso March Movement.
Oh.
Kaya eksaktong-eksakto yung ICI topic natin ngayon.
Mhm. Oo nga po.
Yes. Una sa lahat, Attorney Howie, kontento po ba kayo sa takbo ng mga pagdinig dyan sa ICI?
Well, una-una, tatanong ko lang naman din dun sa ICI kasi sabi nila before whatever thing, no, nag-announce na na i-live na nila at i-stream up na nila itong hearings nila na hindi pa ata natin nakikita yung kanilang promise na magiging fully transparent yung ICI, number one.
Mhm.
Number two, opo, medyo mabagal nga ang takbo ng mga kaso, although medyo good news naman na mayroon ng nakakasuhan, pero kita natin, Niña, Jack, yung mga ebidensyang lumabas, lalo na dun sa Blue Ribbon sa Senado, maraming pangalan na nabanggit, maraming mga insidente na at projects na nabanggit. Kaya sabi namin, nasaan na yung mga kaso na link doon sa mga individuals na yun? Bakit parang konti pa lang yung kanilang kinakasuhan? Bagamat alam natin na umaarangkada na sila, pero mas maganda sana kung mas mabilis at marami ng pangalan na maidawit kasi napangalanan na itong mga taong ito at siguro mas lumalim pa yung kanilang investigasyon na hindi lang yung mga maliliit na isda ang kanilang rinireklamo.
Mhm. Mhm. And Attorney Howie, no, yung sinasabi nga kasi ng ICI, kaya yung system, kumbaga kaya minsan na nababagalan, pero kasi daw sila, ang gusto nila ay talagang magiging solid daw yung case. Kaya daw medyo talagang natatagal na sila sa pagsasampa ng mga case or pagre-recommend ng mga kaso. Ano po ang reaction nyo dito?
Naintindihan naman natin yon, bagamat Jack, malaman nyo na ang magfa-file naman ng kaso ay yung ombudsman.
Mhm.
Ito ay kanilang endorsement para imbestigahan.
Mhm.
Wala namang kumbaga masama na nagbigay sila ng sulat o ng kanilang report.
Mhm.
Hindi naman kabawasan na let's say dagdagan nila ito let's say in 1 or 2 days or in the future, no? So kung meron na silang mga reklamo, sa akin, ipasa na nila kaagad ito sa ombudsman para maimbestigahan na at masubpoena na kaagad ng ombudsman. Ngayon, hindi na naman nagbabawal na pwede nilang dagdagan itong mga pangalan, itong mga insidente na ito. Kaya sa akin, as it goes, they should file immediately. Hindi naman kailangan na pulidong-pulido, bagamat tama na intindihan natin yan. Pero dahil sila investigative power, investigative body, pwede naman na yung iba ay sumunod o dumagdag. It doesn't stop them from adding whatever they have already submitted.
Sinabi niyo nga, Attorney Howie, na gusto niyo makakita ng mga big fish nakakasuhan ng ICI. Sino-sino po ba itong mga big fish that we can mention? Because I saw your article, may mga sinabi po kayo, like katulad ni Senator Bong Go at saka ni Congressman Zaldy Co at iba pa.
Opo, alam mo, Niña, ang sinasabi ko nga dito, nakakataka na humihinto tayo dun sa 2023 o itong 2025 budget. But if you look at it talaga, for example, yung mga Discaya, aminado naman sila even in open court sa Senado, sinabi nila na sila ay lumaki nung panahon ni Duterte 2016. At kahit panahon ng COVID 2021, 2022, makita natin na lumaki pa at lumago yung kanilang mga project at yung kanilang kumpanya. So nagtataka rin ako na bakit parang humihinto sa 2025 o 2023 lang, bagamat dapat yan ay sumunod pa doon sa time ni Duterte. At especially, sabi nga natin, hindi mo naman maiiwasan na very prominent yung si Senator Bong Go doon at obviously yung kanilang connection ni Discaya at sa kanyang mga project dito sa Mindanao nakasama, sabi nga niya, kung kasama yung kanyang pamilya, edi kasuhan. Eh, ba't hindi pa natin kasuhan? Sinabi na nga ni Senator Bong Go na kasuhan yung kanyang mga pamilya kung sila ay kasama. So bakit hindi natin tingnan yung anggulo na yon? At baka hindi lang naman hanggang doon sa mga kapamilya niya, baka naman umabot din kay Senator Bong Go. So I think as investigative body, as the ICI, hindi naman kailangan na 100% yung kanilang ebidensya. Kailangan niyan eh merong semblance or cause na pwede nilang kasuhan. At sabi ko nga, yung final arbiter yan, kung sila eh sasampahan ng kaso sa Sandiganbayan, still rests with the ombudsman. So they can present whatever documents they have para mas mabilis po ang proseso. Kaya nga sabi ko, parang kulang. We have to pursue until 2016 kung saan talaga nagsimulang lumaki yung Discaya Group. At Niña at Jack, hindi lang naman si Discaya ang contractor. Yung pinangalan ni President BBM, eh, 15 contractors at meron pang iba.
Opo. Oo nga po.
So tingin ko, bakit hindi nila tingnan yung iba pang kontratista na meron pa silang ibang connection na mga ano rin, na mga congressman, senator na pwede pang maisama at pwede pang kasuhan.
Opo.
At sabi nga ni
Oo. Oo
Ombudsman Boying, eh mamamasko sa kulungan.
Opo.
Baka mas masaya sila sa kulungan kung mas marami sila.
Oo nga po. <laughs> Nako, Attorney Howard.
<laughs>
<laughs> Attorney Howard, no, unfortunately, kulang na sa oras. Pero hopefully, maging guest namin kayo again para pag-usapan naman natin yung Trillion Peso March nga sa katapusan ng buwan na ito. Again, maraming salamat, Attorney Howard Calleja.
Opo.
Magandang gabi po at mag-ingat po.
Salamat, Jack, at salamat, Niña. Makita-kita rin tayo sa November 30.
Salamat po, sir. Ingat po.